Yung nga tama nga yung ganyan.
Ako'y nasusunod.
Yan, yan. Layo mo. Layo mo. Yan.
Ayan guys, oh. Di mo, ayan. Ayan guys, oh. Tingnan mo yung Ayun, oh.
Sige, alis mo nga. Lo!
Wow.
<laughs> Ang galing!
Ayun, ah!
Yeah! Ay, tapon mo na! Tapon mo na!
Ayoko, gusto ko pa. Ayoko na.
Tapon mo na!
Ayoko na. Oh, wow, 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 wow. Meron na kaming magnifying glass. Sisirain na namin yung mga halaman ni Mama.
Game na guys, game.
So guys, may nabasa kami. Pag ginamit mo daw po yung magnifying glass, ten times po daw yung init!
Wow.
So guys, gagamit po tayo ng magnifying glass para makapagluto po ng eklok na naman. So guys, thirty-six degree ngayon. So tara guys, magluto tayo. <laughs> Magluto na tayo! Guys, maglalagay tayo ng oil.
Oil. Yeah.
Oil. Lalagay naman tayo ng eklok.
Itlog.
Okay. Ayan!
Itlog pugo.
Pugo.
Tagal.
Wala naman naman to.
Oh, game.
Guys, kunin natin yung magnifying glass. Tara! Tingnan nyo guys, oh.
Uy. Yung nga tama nga yung ganyan.
Ako'y nasusunod.
Yan, yan. Layo mo. Layo mo. Yan. Tignan mo. Yan. Hintayin natin ng ilang minutes.
Oh, ayun pa yung gumagawa. Ako po yung nagbibideo.
Mag-set na tayo ng ten minutes. ten minutes.
So guys, wait. Nung unang vlog po namin, nagluto rin po kami ng eklog.
Itlog!
Iglog. Gamit po namin yung araw. Pero ngayon, two hours po namin tinime, tin, binabad.
two hours yun. Bina, oo.
Pero ngayon, ten minutes tapos gamit pa yung magnifying.
ten minutes.
Ganyan pala yung tsura niya. Kawawa naman si ate. Nang gagamit.
Guys, tignan nyo. Ito yung sa araw. Ayan, ayan yung white-white na yan. Ayan yung sa araw. Ito, itong pula lang na yan yung sa magnifying glass. Diba?
Wow.
Sobrang init. Hindi na naman namin yan minamagnifying glass. Naluto lang siya sa araw. Tingnan mo, may puti-puti, no? Ayan, try natin yung papel. Try din natin yung papel. Go. Yan, sunugin mo. Steady mo lang.
Ayun, ah!
Yeah! Ay, tapon mo na! Tapon mo na!
Ayoko, gusto ko pa.
Ayoko na.
Tama na.
Ayoko na.
<laughs> Ang galing, di ba? Tingnan mo.
Oh, ayan oh. Guys, ayan oh.
Galing, nasunog agad, no?
Isa pa. Gusto ko pa isa. Isa pa.
Sunog agad. Tama na.
Isa pa. Last na lang. Ayo, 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 ayo.
Ang bilis! Ang bilis! No, wala mong ano ata. Laman one minute.
Wow.
Nasunog agad.
Hawakan mo nga tayo na.
Guys, so, guys, so, five minutes, three, two, one. <laughs> Ayan na. Sige, alis mo nga. Ayan na. Look! <laughs> Ang galing!
Wow.
Yan, sa araw yan. Ito sa magnifying glass. Ang galing. Tanggalin mo. Magnifying glass sa araw. Ang galing. Sobrang init.
Wow.
Guys, sa time-lapse natin para maluto lahat, okay? Okay.
Tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo.
Oh.
Tatanggalin ko.
Wow.
Wow! Ayun o. Ayun yung part na yan o. Ayan o. Ayan o.
Eto guys, ayun.
Ayan yung sinunog ko.
Ay, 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 eto, eto.
Ayan.
Wow.
Eto, eto, eto.
At saka ito kanina. Ang galing no.
Ah. Aray ko, init, tumakan mo. Ayan guys, oh. Di mo, ang init. Ayan guys, oh. Tingnan mo yung finally. Konti lang yung approve!
Galing! Approve!
Mainit.
Mainit.
Ay, ang bango, ang bango.
Ouch.
Diyos ko.
Ay, oo nga! Amoy itlog na napirito.
O, lutuin mo na, dali.
Yummy! Galing.